Kasi kapag nagkasakit ka dahil sa dessert, masistress ka sa dami ng bill sa hospital.
Naku.
Hi mga kapangga! Welcome to another video! Today, ito po yung mga ingredients na gagamitin po namin sa mga lulutuin po namin at sa mga dessert na gagawin po namin. Ang, pal ang kalabigtayan po ng stress ay dessert. Kaya para mawalang stress, kumain kayo ng malalamig na dessert.
Okay, ano ba gagawin?
Yes.
Ano bang dessert gagawin?
We got cheese!
Okay.
Ano ba dessert gagawin ninyo?
Leche flan.
Leche flan. Ano pa?
Angel screaming tudo.
Uh, sige, sige.
Mm.
Dito, ako, ako tagapila dito, tagapile. Yan. Pakita ko pa kay mama mo. Oh.
More angel screw.
Oh, creamer.
Mm-mm. So, practical, practical kami.
Mm.
Ano?
Oo.
Angel Creamier.
Angel's Creamer, yan. Angel's Creamer.
We got coconut milk.
Mas less kasi yan kaysa, yan para sa special maha.
Ayan. Oh, maha.
We got more gata.
For maha.
Oo, maha kami.
More gata.
For maha.
Yan ang binili namin kasi mas mahal kapag
Niyog.
More
nyug eh.
Ang niyog kasi tag fifty, forty eh.
coconut.
Mm-mm.
Isang piraso. Ito, thirty-one lang.
Raisin beans.
Okay, raisins.
Raisin, yan.
Mama Sitas, baka naman.
Yan.
Sa barbecue yan.
Oo. Barbecue, pang marinate.
O, pang marinate.
Oo.
Black beans.
Oo. Black beans, pang humba.
Black beans pang humba.
In Angel Scream din sada baka naman.
Yan, cream condensada.
Mm-mm. So, mag-ano kasi kami, mag-special maha.
More mayo.
Mm-hmm.
Mag, ano kami, mag chicken macaroni salad.
Mayonnaise.
And more mayo.
Yes. Mayo, okay.
Mm-mm. Mayonnaise. Mayonnaise para sa chicken macaroni salad at saka sa dinakdakan.
And more corn.
Cowbell.
Okay.
Corn
Ayan,
For maha.
starch.
cornstarch, ma.
Cornstarch for maha.
Corn starch.
Cornstarch for maha. Wow, sarap ng maha.
Lash product cocoa.
Kernel.
Mm, kernel.
More.
Ayan, next. Ayan.
Okay, sa.
Isa pa. Mabigat. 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 Di ba kaya yan? Mabigat. Yeah. Oh, kamay.
Sige.
Ano pa? Mm.
Kaya sana makisama ang panahon.
We got chocolate fountain.
Okay, para sa chocolate fountain.
Uh, chocolate fountain.
Para gumana naman yung chocolate fountain ni Sayon.
Ayan.
We got pineapple juice.
Pineapple juice para sa humba.
Mm-hmm. Dami.
We got we got tiny macaroni.
Uh, macaroni.
Ayan. Macaron.
Isang kilo lang yan.
And we got home.
Mm-hmm.
Ayan, favorite ni Sayon, ham.
Ham. Ham, ham, ham.
And we got more cowbell.
Mm-mm.
Sabaw.
Mm.
And we got Jufran
It's a prawn.
Chupran, sa
banana cat.
Banana cake.
pang-marinate yan.
Magnolia baka naman.
Mm. Mango.
Mayo. Ang mayonnaise na yan ay para sa
Corn.
Mm.
chicken,
Corn.
Wow.
Yeah.
chicken,
Corn.
macaroni salad, at saka sa dinakdakan.
More mayo.
Real mayonnaise.
Marshmallow.
Marshmallow.
Ay, dapat bumili din pala tayo ng stick on para doon sa ano eh, sausawan dun sa chocolate fountain eh.
Marshmallow para sa hotdog. Ni.
Oo. Ilan?
We get more.
More five chunks.
Tidbits!
Oh, tidbits more. Okay.
Umati kami ni Liam at sa ni Matthew dito sa Josh.
Mm. Okay.
Mm-mm.
Angel.
We got more angel.
Okay, Angel.
Baka naman.
Mm.
Mango fever.
Para sa gelatin.
Mango, condensed creamer.
Angel cheddar.
Or gelatin.
Mm-mm.
Oh.
Much better.
Tapos yung mango gelatin namin, may mangga talaga siya eh.
More tidbits!
Kailangan kayo rin.
More tidbits.
Para sa macaroni salad at saka yung isa ay
Del Monte tidbits.
Baka naman.
uh, pang gelatin.
Mango. Mango. Ayan.
What is this?
Ito. Gulaman.
Gulaman, gelatin.
Ah, gulaman.
Angel cream soda.
Ah, cream de sada. Yun.
We got more tidbits.
Tidbits. Wow. Yun, dami. Ano pa?
Angel cream and soda!
Ayun.
Mm.
Ang dami pala handa ni Ninang mo. Dami handa.
Okay. At dahil nga yan, pinapakita mo na.
Oho.
So yun yung pang dessert pa lang yan.
Oh. Ilang dessert yan? Maha, macaroni, gulaman,
Leche flan! Huwag makalimutan.
Gelatin, leche flan.
oh, leche flan, gelatin, gulaman, maha,
Tapos ano, ito, chocolate fountain.
oh, fountain,
Ano bang ano, ano bang naibibigay ng dessert sa katawan ng tao?
sugar.
Taba.
<laughs>
<laughs> Sugar sweets.
Sweets.
Pero nakakaano yan, nakaka-boost, nakaka-motivate yan ng mood ng tao.
Pero wag too much. Pero wag too much sweets kasi ang sweets.
Diba? Di naman palagi eh.
Oh.
Hindi, may explanation ng science dyan.
Oh.
Kapag ang bata, kapag kumain ng sweets, ano, dahil yan sa mood nila. Hindi dahil kinokontrol sila ng sugar, dahil excited na sila bago yung party.
Oh, yun pala.
Mm. Ganon.
Kagaya, nakikita mo ba ako, ano, mabilis tumakbo kapag kumain ng chocolate?
Oh.
O, di ba?
Oh, yun pala yun.
Naglalakad lang naman ako dyan eh.
So, yun pala yun.
Mm.
So, may explanation yung science dyan.
Oo. Oo.
Eh bakit ano, bakit nagkatao, bakit yung dessert at saka stress same sila ng ano, same sila na ginamit ng mga letters?
Oh, hindi nga.
Kasi kapag nagkasakit ka dahil sa dessert, masistress ka sa dami ng bill sa hospital.
Naku.
<laughs> Yeah, right.
Okay.
<laughs> Okay.
So, anong excited ka na ba sa party?
Upo.
Anong gusto mong kainin doon?
Bili pala kami ni Papa sa mall ng confetti.
Loh, mukha confetti.
Yung ano, yung parang wine, tapos kapag isang hila lang puputok na parang ano.
Ah, confetti.
Meron din siguro sila doon.
Yung parang wine, yung parang whiskey na legit, yung, ta, oo, yung ano, yung parang may takip siya, tapos
Mayroon yan. Papaliparin lang yung confetti. Ah.
Delikado yan.
kapag, hindi naman ano, tubig, ano, lalabas naman confetti.
Hmm.
Tapos na yun namang tali yung takip, para hindi
Hmm.
Pwede yan ilagay sa balon.
tumama.
Tapos papusok, paputokin ang balon, eh, ililipad yan. Yung confetti na yan. Babalutin sa balon, bombahan, tapos tutusukin, lipad yung confetti.
Oh.
Oo, oh, pwede yan.
Pwede din yung ano, yung kapag papasok na siya, tapos huwag mo itali yung balon, tapos punuin mo ng confetti, tapos ano, kapag pumasok na siya, bitiwan, tapos woo!
Bitiwan. Oh, oh, lipad lang.
Ano yung may apoy? Kasi nakita ko may nasunog.
Ay, yung ano, yung magic trick, yung may apoy.
Iba din yun. Parang candle din yan.
Oh.
Candle.
Ano, kasi delikado yun.
Oo, oh, delikado yun. Umaapoy kasi yun. Oo. Pero maganda yun.
Ha?
Oo.
O, ano sasabihin mo kay Ate Edwina?
Happy birthday.
Oh, Ate Edwina, Ate Ninang, Ninang tawag mo, di ba?
Happy, happy seventy-five ay, fifty-seventh birthday.
Oh. Ano seventy-five? Seventh birthday, Ninang.
Oo. Baka mabaliktad ang dekorasyon natin, ha?
Oo, nako. Bantayan.
Mamaya maging seventy-five years old.
Ipaalala mo pala, Papa, kukuha tayo sa school ng ano, yung di, yung pandikit.
Ah, oo.
Gagamitin natin yun, eh, yung double adhesive.
Ano yun? Ah, dessert.
Mama, regalo lang natin. Pineapple.
No.
Bahay ni SpongeBob.
Oh, gagamitin yan. Gagamitin yan.
Ah, dali na.
Sige na. Bye-bye na. Bye-bye. Adios na.
Bye-bye.
Happy birthday! Happy
Adios.
Ah, yan.
birthday, Tita Edwina!
Happy birthday to
Ang dessert.
Happy, happy birthday.
you.
Ito na yung mga dessert mo.
Happy birthday to
Hindi na kami magpapansit kasi may
Oh.
you.
pansit na sa package.
Yes.
Happy
So, package,
Kasama.
birthday, happy
package na yun, ten,
Oo.
birthday.
ten uh, minus plus,
Tas na yun ang sisig, di ba? Yeah!
oo, ten minus plus lechon.
Tas na yung lechon manok.
Yes, mayroon.
Mm-mm. Oh, ligpit mo na, ligpit mo na.
Sige, ligpit pa yun. Miss Mayor.
Para hindi ma, ano yun.
Okay muna. Mabigat to.
We are putting back. And what happened? Boom.
Okay.
Huwag puro lang pa dito. Mabigat.
Lagay ko to sa
Nako.
Yan, bukas breakfast mo. Tapos magtinda ka, ha? Kailangan na magaling, mahusay ka na na magtinda kay madagdagan na yung mga paninda natin sa tindahan.
Mm. Yes.
Magtitinda na tayo ng mga frozen.
To me.
Dito lang yan. Dito na. Mm. Dami.
Cheese.
Dami nito.
Add some cheese.
Mm. Yan.
Ah, dito na ma-cheese. Lahat dito bigat. Mas mabigat to.
Ito.
Malata. Ay, parang malata. Bigat.
Oh, mabigat din. Chocolate yun eh. Oh my God.
Buhay pa ba yung ano? Yung fountain?
Buhay pa, dyan sila.
Ah.
Makatago lang.
Naka-on na.
Linisan lang yun, hugasan.
Naka-on yung camera.
Mm.
Oo, naka. Lalagyan lang yun ng ano, hugasan, tapos ano ng oil.
Mm.
Tsaka tubig.
Eh,
Tubig.
Mineral water at tsaka oil, paghaluin
Mm.
ba't ang lilit naman ng macaroni?
para
Lumalaki yan pag naluto.
lalaki din yan pag naluto.
Pag naluto, lumalaki yan. Ayan.
Parang pinutol ah.
Tama lang yun isang kilo kasi para maubos din.
Ano?
Parang pinutol
Oo, hindi yung,
Kasi pangit
ah.
hindi yung sobra-sobra.
naman kapag ano, tsaka marami kasing pagkain eh.
Mm.
Kaya ano.
Ayan. Okay na.
Mga bata, may tatlo lang silang bata.
Okay na. Balik ko na to.
Mm-mm, may hotdog sila.
Sige. Bye.
O, sige. Saan mo nilalagay yan?
Happy
O, dito na.
Dito na.
O, sige, dito na.
Yun na lang sa baba. Baba.
Sige. Sige.
Okay na, oh. Paalam na kayong dalawa.
Okay na.
Happy birthday to you.
Bye-bye! Happy birthday to you. Happy
Happy birthday.
Happy birthday sa lahat ng magbe-birthday ng July.
birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
God bless mga birthday celebrant.
Happy birthday, Tita Edwina.